Ngayon nga pala wala kami masyadong ginagawa pag time ng recess. <laughs> Baka sabihin niyo wala kaming ginagawa sa school ah, boy. Apakadami namin gawain. Tapos ito nga pala, may mango cheesecake yata kami, ganun ba? Um, kakainin namin. Masarap din, masarap siya. Binenta nga pala ng kaklase ko nung sa illustration, sa illustration ah. Tas yan nga pala sa hallway, tas nakita ko yung mga dati kong classmate, eh. Trek siya, tsaka si Soriano Clibet Kate, eh. Sorry na lang sa taga-video kasi hindi marunong mag-videographer tong kasama ko eh. Ang alam lang kumain eh. Pero syempre, joke lang. Kasi to, lakad-lakad lang kami sa hallway, tamang lakad-lakad lang. Kasi ang boring din kapag dun ka lang sa room. Boring sa room, kaya gala-gala muna kami, ganun.
Sa C R na, sa C R na.
Dito na naman tayo ni Ma'am Nueva, gumagala.
Gala, gala lang kami, gala.
Pero hindi, ano, maghahanap nga muna pala kami ng C R. Kaso doon, sarado yung ano, yung pinto ng mail. Sa mail lang ha, sa mail. Tapos yan nga pala, papakita ko lang sa inyo yung mga kasama namin sa ibang room. Yan yung mga kasama namin ibang room, oh. Tahimik yan kasi grade eight sila, tsaka magkaiba yung recess time, ganun. Kaya sila habang naglaklase sila, kami naman nagre-recess, papasaya, eh. Tapos may nagawang mali si Gases dyan. Pumasok siya dyan sa restroom faculty.
Pagalitan siya ng teacher. Ma'am Nebo.
Bait ko kasi.
Ma'am, pagalitan mo nga, ma'am.
Bait kasi ako.
Pinagalitan siya. Pumasok siya sa faculty ng ano. Ay, restroom faculty. Ma'am, pagalitan mo, ma'am. Gases, oh.
Dapat kasi sa susunod, tumingin-tingin din kayo sa mga symbol. Hindi porket pasok lang kayo ng pasok, ganun. Hindi nyo inaalam yung pwedeng mangyari, kaya kayo sinasaktan eh ay. Tapos yan, pagtapos naman pagalitan si Gases, syempre pumunta na rin kami sa room namin.
Ay, mukbang.
Ay, teacher.
Tapos yan, tamang mukbang lang muna kami ngayon. Tapos tignan nyo naman si Gases boy. Titig na titig sa pagkain. Parang gustong kainin ng buo eh. Pero promise, masarap din talaga yung, yan, yan, mango cheesecake yata yan. So, yung pinaka-ingredients niyan is mangga pala. <laughs> Haha. Mangga para sa mukha mong di maganda. Ay, joke lang. Mali yun, mali yun, mali. Manggang hinog para sa puso kong iyong sinunog. Ay, kinilig na naman si Gases, oh. <laughs>
Oh, Willie. Willie, Willie.
Sorry, sorry nga pala kasi ano, maingay yung classroom namin. <laughs> Haha, ganyan talaga pag recess, boy. Tapos nag-take two pa pala si Gases, oh. Masarap daw kasi, di ba?
Pwede, ma'am.
Tapos yan naman is tamang hintay lang muna kami na mag-time yung recess. Tapos hintay na namin yung panibagong teacher na naman namin na mag-di-discuss.
Ano yung ano, yung song na napili?
So yun, hanggang dito na lang. Bye-bye!